Hi! Nawa sana ingatan tayo. Always, lagi, mga ka-idol. Against the light, mga ka-idol, no? Kay sumikat naman yung araw. Pasikat na yung araw. Mag-observe tayo kung anong ating dapat gawin dito. No? Mag-ingat ka, tol, ha?
Oh, pasok kayo lahat. Pasok na, bigyan trabaho. Magpakaayos, magpakatino. Saka Marunong magpakisama.
Maraming salamat, tol. Oh.
Ingat, bye-bye.
Ah, tol. Yo, what's up, mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol ko. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, kung anumang oras po dyan sa inyo, mga ka-idol. Kamusta kayong lahat dyan, mga ka-idol? Mapagpalang araw po sa ating lahat dyan. Panibagong araw, panibagong content na naman po tayo, mga ka-idol, no? Bali, si Ka Jeff Mix Vlog, nag-desisyon talaga ako, mga ka-idol, na sumama sa aking utol dito sa Manila, mga ka-idol, no? Upang magtrabaho tayo ng stable na trabaho. Tapos, sinabihan ako ni Utol na lahat ng kanyang mga suggestion, eh, pinakinggan ko, mga ka-idol ko. Ay hindi naman mawawala si Idol Jeff, mga ka-idol. Nandito pa rin sa inyo ang inyong lingkod, si Ka Jeff Mix Vlog na pogi. Aguroy. <laughs> Mga ka-idol, bali, pumasok ako ng trabaho dito sa Manila, sumama kay Utol upang magtrabaho na may stable na trabaho, mga ka-idol. Kasi pagdating ng panahon, eh, lahat naman tayo ay tatanda, mga ka-idol, no? Manghihina tayo at tatanda, no? Kanta yan eh. Tatanda at lilipas din ako balang araw. Agoy, <laughs> nakalaan na yan sa ating buhay, mga ka-idol, no? Oh, sa ating buhay ay nakalaan na yan. Ay tatanda tayo at lilipas din sa pagdating ng araw, pagdating ng panahon, no? Mga idol ko. Bali, pumasok ako dito, mga idol, upang meron tayong makuha sa ating sarili ba, meron tayong SSS, Pag-IBIG, PhilHealth, no? Para pagdating ng araw, pag nanghihina na tayo, pag wala na tayong malakas, pag wala na tayong kuwan ba, yun, ano ba naman ito, ay naguguluhan yung aking puso't isipan, ay, kung anong sasabihin ko sa inyo, mga kaidol. So, yun na yun, mga kaidol, yung purpose ko, no? O, para may SSS, Pag-IBIG, PhilHealth, no? Para sa pagdating ng panahon, manghihina tayo, eh, meron tayong madudukot, no? Yun, mga kaidol. Bali, nandito tayo sa Manila, mga kaidol. <laughs> Hi! <laughs> Yung ating kasamahan, mga kaidol. Ayun, oh. Yung dalawa na yun. Oh, hi!
Oh. Bali, nandito tayo sa area mga ka-idol, no? Sa Manila. Oh. Oh, maganda yung area nila mga ka-idol, malinis, no? Ay, yung utol ko naman ay nandoon. Kinausap niya yung may-ari nito, no? Maraming salamat sa lahat ng mga taong ganoon ang may bitbit na dala-dala dito ba, no? Oh, tinulungan tayo. Maraming salamat kay Utol at maraming salamat sa higit sa lahat. Maraming salamat sa Amang Makapangyarihan sa lahat mga idol na dumating tayo dito na safety mga idol, no? At maraming salamat sa Amang Makapangyarihan. Binigyan tayo ng buhay. Hi! <laughs> Ayan. Na buhay tayo hanggang ngayon mga kaidol, no? Ayun, maraming salamat sa kanyang buhay na ibinigay sa atin. Kung saan man tayo naroroon sa sulok ng mundo, o kung saan man tayo naroon, kung saan man tayo nagtatrabaho, sa Manila ba, sa iba't ibang province, sa iba't ibang bansa, sa iba't ibang sulok ng mundo, mag-ingat po tayo always, no? Mga kaidol, kay yung ating buhay ay iisa lamang, ay hindi na magbabalik yon pag may mangyari sa ating buhay, no? Kaya mag-ingat tayo palagi, no? No? At huwag natin pabayaan sa ating sarili, sa ating puso, isip at kaluluwa. Dala-dala natin yon, yung ating amang makapangyarihan sa lahat kung saan man tayo sa sulok ng mundo, no? Nawa sana ingatan tayo always, palagi, mga ka-idol. Ayun yung ating kuwan mga ka-idol. Oh. <laughs> Yo, oh, yung utol ko. Agis the light mga ka-idol, no? Kay sumikat naman yung araw. Pasikat na yung araw. Oh. Bali, yon yung ating mga kasamahan, mababait, mga ka-idol. Oh. <laughs> Bali, nandito tayo sa mga bakal. Puthaw, kung baga tawagin sa amin, no? Puthaw, bakal. Tapos, mag-observe tayo kung anong ating dapat gawin dito. No? Kaya bago pa malaman tayo dito, mga ka-idol. <laughs> Mag-obserbahan natin. O, ayan yung opisina nila. O, yung mga sakyanan. Yung mga bakal. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa mga kaibigan nating bago dyan nag-subscriber. Marami pong salamat sa inyo mga kaidol, ha, sa suporta sa inyo. Suporta nyo kay Ka Jeff Mix Vlog mga kaidol. Mga kaidol, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga kaidol, no, sa lahat ng bawat upload natin na hindi nyo in-skip, no mga kaidol. Maraming pong salamat sa binigay nyo na tulong itong channel na ito. Marami pong salamat sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Nawa sana ay maintindihan nyo, si Ka Jeff Mix Vlog ay naghanap ng trabaho stable upang sa pagdating ng panahon ay may makukuha tayo na tulad ng SS, mga idol, no? Kay hindi man palaging malakas yung tao, manghihina din balang araw, no? Matatanda din tayo. Kaya kailangan ni Ka Jeff na stable trabaho. Kaya sumama ako kay utol ko, mga ka-idol, pinagdesisyonan ko. At marami pong salamat sa lahat ng mga kaibigan ko dyan sa group Politiko. Marami pong salamat sa inyo, ha. Balang araw magkikita din tayo. Kailangan talaga na magtrabaho mga ka-idol ko dyan. Group Politiko, shoutout po sa inyong lahat dyan.
Marami pong salamat sa inyo, ano? Shout out po sa lahat ng mga solid kong supporters, silent viewers, mga OFW. Nag-subscribe.
Bisyo kayo dyan, bisyo.
Oh.
Ali, sa'yo na lang yan. Baho pa mo.
Oh, sa akin na lang daw ito yung safety shoes na binigay ng utol ko. Shout out po sa inyong lahat dyan mga kaidol, ha. Maraming salamat sa inyong tulong. Sa inyong tulong, sa hindi pag-skip ng ads, nakasahod tayo mga kaidol, no? Marami pong salamat sa inyong lahat dyan mga kaidol. Shout out po kay Ma'am Mariposang Asol. Ma'am Mariposang Asol, nandito na po ako sa Manila. Sumama ako kay Utol. Kailangan ko talaga trabaho, no? Kasi mahina yung tao sa pagdating ng araw ng sa ng araw. No, manghina din tayo. Kailangan ko yung SS stable trabaho na to. Nawa sana ipagpalain tayo ng ating amang makapangyarihan dito, no? So mga kaidol, shoutout po kay Ma'am Mariposang Asol, yun shoutout po. Kay Sir Arnel from Atlanta, Georgia, yun shoutout po. Shoutout po kay balik tayo sa shoutout. Tol, saan ka na?
Alis na ako. Magpasok na kayo ng ayos kaya, ma. Maging ano kayo dito, lapit.
Mag-ingat ka tol, ha?
Oh, pasok kayo lahat. Pasok na, bigyan ng trabaho. Magpakayos, magpakatino.
Ano?
Saka marunong magpakisama.
Maraming salamat, tol. Oh.
Ah, ingat, bye-bye.
Oh, tol. Oh, ingat ka sa labas, ha? Oh.
Sige na, bye-bye na. Ano na kayo dyan, ha?
Oh. Balik tayo ulit sa shoutout mga idol, no? Tapusin natin yung shoutout. Yung natatandaan ko lang, kay hindi man tayo pinanganak na smart, no? Oh, yung natanda ko lang. Shoutout po kay Walter Dopage, Julie Santos, Cecily Santos, Nanay Ruby Chanel, sa Torpepe, Leonard Navarro, Family G, Ana Banana, sa Torpepe, yun, shoutout po. Yun, shoutout po kay Group Politico, Christian, Ricky, Bernie, Neil, Yoyo, Julius, Jerry, Ryan, Arnel, Balmores. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan. Kumusta kayong lahat dyan? Roslyn, aka Karamihan, yun, shoutout po. Yung asawa ni Arnel yun. So hanggang dito na lang po mga kaidol. Nawa sana maunaan nyo si Ka Jeff Mix Vlog. Hindi ito mawawala sa buhay ng mundo ng pagbablog. Bali, update, update ko na lang kayo po mga kaidol, no? Yung buhay-buhay ni Idol Jeff dito. Kaya marami pong salamat kay Utol. Nawa sana ay ingatan siya ng ating amang makapangyarihan sa lahat. So yun, mga kaidol, kita-kits na lang tayo sa panibagong upload natin, ha. See you tomorrow is another day. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Sa muling pagkikita. Bye-bye. Marami pong salamat sa inyo, ha. Bye-bye.